Ayan guys. Dito na naman tayo sa Al Nakheel. Medyo malamig-lamig na ngayon yung panahon. Ito yung puno ng ano, tamar. Hmm. Ayan. Uh, konti lang mga tao ngayon kasi yung, yung parking lot oh, maluwang. Dito tayo ngayon sa Al Nakheel Mall. Diba? Ito yung halaman nila oh. Yung dagta niya guys, ito guys, yung dagta niya, yung malagkit oh, ano. Pwedeng gamitin pandikit. Hmm. May taga-maintain dito, ano. Kita niyo yan guys, yung mga yan ganyan. Kita niyo yan yung mga parang ano, tubig. Hmm. Kita niyo yan. Yan dagta niya yan, pwede yung gamitin pandikit yan. Ano, malagkit siya. Diba? Ah. Ayan. Isa lang ganyan, nap napakadikit. Lagkit siya. Parang glue, ayan oh. Lahat yan. Di ko lang alam kung anong klaseng ka, ano to halaman, anong klaseng puno. Ayan oh. Di ba? Dagta niya, yung dagta. Dikit sa papel, gano'n. Yan oh. Marami siya. Ano. Parang nagtutubig siya. Dito, ang dami. Ayan pa oh.
Di ba? Yan o. Pwede gamitin pandikit. Ayan guys, at hanggang dito lang muna tayo guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at pindutin nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod kong video na walang kabuluhan. Bye-bye!